Hi guys! Happy Monday morning here in the Bulacan. Kumusta na po tayo guys? Nawa, patnubayan tayo ng ating Panginoon sa araw na ito. Sa buong maghapon, iligtas siya po ang ating mga mahal sa buhay. Thank you guys! Guys, menu for today ay uh, bumili ako kahapon ng alimasag. Ayan na po siya guys. Hindi ko kaagad naluto. Kaya ang ginawa ko, pinakuluan ko at itinabi ko guys. Gawin natin ito, ginataang alimasag with sili, bawang, kamatis, sibuyas, asin, paminta, gata. Meron tayong kalabasa, malunggay, sitaw, at meron tayong gabi dyan guys. Ginataang alimasag with lahat na po na yan guys. Tara guys, samahan niyo po ako. Hi guys! Ayan na po yung ating kawali at mainit na po yan guys. Siyempre maglalagay na po tayo ng maglalagay na po tayo ng mantika guys. Okay, okay na po yan guys. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Siyempre, ilagay na natin si kamatis at ilagay na natin ang ating bawang. At hayaan po muna natin yan guys na maluto. Takpan lang po. Hi guys, balikan na po natin. Kakagaling ko lang mag-walking guys at ito. Pagdating ng bahay, syempre magluluto mo muna tayo. Para sa ating family. Si Pat kakain ito kasi favorite niya po yung alimasag. Okay na po ito guys. Ilagay na po natin ang ating gata. Pero mamaya guys, pag ano, pag hindi pa luto yung aking gulay, mag-a-additional po ako ng gata. Yan, ilagay na natin yung ating kunting asin. Tsaka yung ating paminta. Yan guys, kumulo na po yung ating gata. Haluin nyo lang po siya guys. And then ilagay na po natin yung ating sitaw. Lagay na natin si sitaw. Tsaka yung ating kalabasa. Simpleng ulam ito guys, pero masarap. Kaya kailangan wag masyadong overcook po yung ating gulay pag tayo nagluluto. Isama na po natin yung ating gabi. Hindi ako maglalagay ng tubig dito guys kasi gusto ko purong gata. Kaya mamaya pwedeng mag-additional tayo ng gata. Yan na po yan guys. At takpan lang po natin ito. Balikan natin yan mamaya guys. Hi guys, balikan na po natin.
Okay na po ito guys. Malambot na yung ating kalabasa, sitaw at saka gabi. Ilagay na po natin yung ating alimasag. Masarap ito guys. Lagay na natin si alimasag. Guys, nasa inyo po kung maglalagay kayo dito ng mga seasoning na yan. Nasa inyo po yan guys. Pero dito sa bahay, iniiwas ko po muna yung mga <laughs> seasoning. So, sorry naman sa mga seasoning seasoning na dyan. Sorry ha, kasi hindi kami mahilig talaga. Mas gusto ko yung simpleng luto lang, yung paminta lang, asin lang. Tama na po yan para sa akin. Kasi kami lang din naman ang kakain eh. Pero kayo, kung gusto niyo may mga seasoning at gusto niyo masarap talaga ang inyong mga niluluto, go po tayo guys. Kasi ang sekreto po talaga ng pagluluto ay maraming bawang, sibuyas, kamatis, yung paminta, asin. Yan na po yung pinakasekret po ng pagluluto. At syempre, pag tayo nagluluto ay may kasama po yung pagmamahal at huwag po tayo nakasimangot pag tayo nagluluto. Joke. <laughs> May ganun talaga. Guys, ah, hindi na po ako nag-additional ng gata kasi tama na po pala siya. Ayan, tikman po natin. Mm. Sarap. At saka try nyo po yung, kasi yung iba, yung ginataan po, talaga hindi nila nilalagyan ng gabi. Sa akin po, nilalagyan ko. Try nyo po, masarap pag may gabi. Hayaan na po muna natin ito guys. At ilagay na nga po natin itong, syempre, yung favorite nating sili. Lagay na po natin yan guys. Yan, at gusto ko, ha, medyo magmamantika po siya ng konti bago natin ilagay yung ating malunggay. Kaya see you mamaya. Guys, ayan na po yung ating gulay. Nilagay ko na po yung malunggay kasi hindi po tayo naka-on kanina guys. Tama na po ito guys. Ipatay ko na yung apoy kasi ma-over cook po yung ating malunggay. Tikman na nga po natin guys. Tama lang po yung gata. Ay. Hmm. Ang sarap. Nakapatay na po yung ating kalan guys kasi baka ma-overcook overcook na po yung ating malunggay. Wala na pong apoy yan guys, pero kumukulo pa rin. Kumukulo pa rin yung ating tawag nito, ating gata. Ayan po guys. Simpleng ulam pero masarap guys. Try nyo po guys. At lalong masarap talaga pag nilagyan nyo po siya ng uh, tawag na ito, yung gabi. Pwede na po yan guys. So nagmamantika na yung tagiliran. Kaya Lutong-luto na po siya guys. Ready to eat. At tikman ko again yung sabaw. Ayan po guys. Oh. Ayan. Hmm. Sarap. Gayahin niyo po ito guys. Maraming salamat for watching. Hindi ko man po kayo kilala. Thank you, thank you, thank you so much sa pagpapanood po ng aking simpleng recipe. God bless you all. Thank you.